Walong pasahero ng MRR Transport Daewoo Bus ang nagtamo ng minor injuries sa kani-kanilang mga katawan ang naisugod sa pagamutan. Ayon sa investigasyon ng Real Municipal Police Station, nangyari ang aksidente nang mawala ng kontrol ang matuloy na bus sa kasagsagan ng ulan hanggang mawala nito ng kontrol at bumaling sa mga nakatumbok na mga lupa sa tabi ng kalsada na nasa National Road, sakop ng Purok Santol, Barangay Kiloloro ng Real Quezon. Ang bus with plate number AIA 7271 di umano ay patungong Sampaloc, Manila na minamaneho ng isang alias Manuel, 57 anyos, ng Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Sakay ng nasabing bus ang mga minor na sina alias John at alias Maria, pawang mga taga Agos Agos, Infanta, Quezon, alias Earl, 18 anyos, ng Barangay Culiat, Quezon City, alias Dina ng Barangay Poblacion, Polillo, Quezon, Shimaya Aragonza Ikim ng Barangay Kawayan, Real Quezon, Ronlin Octavio Ruvidera, 23 anyos, Raquel Ramirez Velda, 36 anyos, at Jocelyn Gutierrez Villamor, 56 anyos, na pawang mga residente ng Barangay Ilog, Infanta, Quezon. Ang mga biktima umano ay nasa maayos ng kalagayan. Kasama mo sa RMN Quezon Province, Radyo Man Edgardo Maceda, Tatak RMN.